<clears throat> Tingnan natin. Napakaaga naman mag display. Na last year, hindi naman nagdi-display sila, siguro nasa December 18 na ata. Hindi, napakaaga naman. Kung nagdi-display sila, napakaaga naman. Oh, sobra. Sobrang sikip ng traffic, oh. Kung hindi pa nagdi-display ng paputok, malamang may ano to, may disgrasya. Oh, layo. So, gilid lang tayo. Dito lang tayo sa gilid. May nagpa-parking pa. Ay, hindi pa naman nagdi-display. Ito, paputok to dito. Stall lang paputok. May disgrasya ata to eh. Tingin ko lang. Ito, stall na ito. Paputok yan. Stall lang paputok to eh. Hindi pa nga na sila nagdi-display. Ayan oh, ang dami. May disgrasya yata. So, ayan, gilid pa rin tayo. Sobrang traffic naman ito.